Nakabalik na ang mga pasyente sa kanilang mga ward ng Philippine General Hospital matapos masunog ang isang bahagi ng ospital Miyerkules ng hapon. Ayon sa tagapagsalita ng PGH na si Dr. Jonas Del Rosario, lahat ng 173 na pasyente ay maayos na nakabalik sa ospital nang walang natamo na anumang komplikasyon sanhi ng insidente. Wala namang mahalagang gamit na nasunog sa audiovisual room o AVR kung saan nagsimula ang apoy. Nakatakda ng sumailalim sa isang renovation na nasabing AVR kaya't ginawa na munang tambakan ng mga gamit tulad ng mga upuan at mga cabinet. Sa ngayon, patuloy pa ang masusing investigasyon ng Bureau of Fire Protection upang matukoy ang dahilan ng sunog. Balik na sa normal ang operasyon sa outpatient department ng PGH pero limitado pa ang serbisyo ng emergency ward na bahagyang naapektuhan ng sunog.
Triage pa po kami ngayon, which means limited po yung tinatanggap sa ER ng PGH. Yun lang pong merong life and limb threatening emergency.
Opo.
Sa ngayon po, habang sinosort out po yung nangyaring sunog sa PGH kasi kahit papaano po naapektuhan din po yung operations namin sa loob.